So ayun nga guys, kumusta po kayo sa magandang araw po sa lahat. Ngayon ay magluto tayo ng kwek-kwek quail. Bago simula pagluto, pag di pa subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa ginagawa ko. Isang mapagpalang araw sa lahat. Sana okay naman kayo sa palig ng mundo naroon. Ngayon po ay magluto tayo ng quail kwek-kwek. Gamit tayo ng itlog ng pugo, harina, cornstarch, food color, baking powder, saka oil. Saka gagamit tayo ng salt. Tara, gawin na natin. So, ayun nga guys, pinakulan na natin itong itlog, nilaga na natin, tapos balatan naman natin. So, ayun na nga guys, binalatan natin yung itlog ng pugo, tapos gawa naman tayo ng batter nung ilalagay natin kwek-kwek. Tara, gawa tayo. So, ayun na, gawa na tayo ng batter nitong kwek-kwek. Lagyan natin ng konting tubig. Tapos, pagka nalagyan natin tubig, lagyan natin ng food color, saka asin. Lagyan lang natin ng konting baking powder. Konti lang. Para lang pagka pinalitan natin siya, eh, aalsa siya. Pero huwag masyadong marami kasi nag-iiba lasa pag sobrang dami. Tapos lagyan na rin natin ng konting food color. Para lang magandang attractive ang ating kwek-kwek. Kasi kung walang kulay, eh, parang sawang kainin. Huwag po tayo mag-skip sa ating video dahil tuturo sa inyo kung paano mapalaki yung kwek-kwek na kahit maliit lang siya, eh, mapapalaki natin. So, ayun na nga guys, lagyan natin ng konting asin. Lagyan din natin ng konting magic sarap. Yan ang papalasa dyan. Tapos, haluin natin. So, ayun na nga guys, haluin natin para mawala yung pinaka crumbs na o yung bula. Hindi kailangan natin malabnaw, kailangan natin malapot kasi para kumapit. Okay lang yung ganyang kulay kasi pag yan naprito, eh, naging dark yellow pa yan. Tapos, ilagay natin tong, ito yung tinatawag natin na cornstarch. Ilagay na natin tong egg, quail egg, tapos mix lang natin siya para mabalutan siya ng Yan. Gagamit tayo ng fishball stick para dito sa quail egg. Tapos ilulubog natin ito. Tara, pilitin na natin. So ayun na nga guys, nagpakulo na tayo ng mantika. Antayin muna natin uminit tapos ilagay na natin itong mga quail egg. So ayun na nga guys, mainit na yung mantika. Gawin na natin. Ilagay natin itong quail egg. Ayan na. Tapos, pag naano natin yan, haluin pa natin para wala yung kanyang bula. Okay lang siyang malapot kasi para dumikit sa pugo. Tapos, tusukin natin siya. Yan. Saka natin i-roll up. Yun. Medyo low natin para hindi masyadong mabigla yung ating... Sinasabi sa inyo, damihan nyo lang alila para lumaki siya. Lumaki yung kanyang pagkaitlog. Saka, masarap yung maraming butter. Drop lang natin siya, tapos another one. Yun. Gawa tayo ng another one. So guys, kung di pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel. Like and share and hit the bell para update sa ginagawa ko. Ngayon, gumagawa po tayo ng quail egg. Homemade quail egg o kwek kwek. Na pwedeng pang negosyo, pwedeng gumawa lang tayo sa bahay para mas marami tayong magagawa.
So ayun nga guys, nagawa na natin siya. Ayun yung sinasabi kong technique na para mapalaki natin yung kwek-kwek, dagdagan natin siya ng butter. Para medyo lumaki siya. Meron iba kasi gusto yung malalaki yung kanyang quail. Kaya dadagdagan lang natin siya ng butter para magmukhang malalaki siya. Yan. Dagdagan lang natin siya ng butter. Yan. Saka natin siya i-roll ulit. Yun o. Ang galing na, no? Idol. <laughs> Idol. Yan ah. Natututo ka na, may negosyo ka pa. Ayan o, te. Masisiya ng kakain yan, tol. Yun, sarap. So, ayun na nga guys, namatay ko lang apoy dahil sa hangin. Salamat po sa panonood. Salamat, salamat, salamat. Ngayon, para hindi naman masyadong maraming mantika, salain na natin. So, ayun na nga guys, para hindi naman masyadong maraming mantika at paulit-ulit yung sinasabi ko, dahil pasensya na po, dahil kinakat lang po yun sa camera. Then, isalain muna natin siya. Saka, gawa tayo ng suka. Ako, napakasarap guys. Paborito ko to guys. Yan, salain muna natin siya, saka natin ilagay sa lagyanan. Ayun na, sarap po, te. Sarap. So, ayun na nga guys, nasala na natin siya ng mabuti. Ilagay na natin sa platong maganda at yun na. Gawa na natin tong quail kwek kwek. Salamat sa panonood. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Thank you for watching, people. Bye-bye. Mabuhay po tayong gusto natin na may pananalig sa Diyos. Bye-bye.